Boss, Ay may, Ako may sasabihin sa inyo.
Uy, Totoy. Ang aga mo ah. Oh,
Ako'y may problema
may problema ka na naman. Ano na naman yon?
Tungkol sa aking misis.
Oh, ano nangyari sa misis mo?
Ay araw-araw nang galit sa akin.
Naku naman. Parang napapadalas nga nababalitaan ko lagi kayo nag-aaway ng asawa mo ah.
Ano kaya ang solusyon doon?
Ganito. Ganito ang gawin mo. Alam mo, yung misis mo, kaya yan nagkakaganyan. Kulang yan sa dilig. Ang kailangan mo, diligan mo.
Maganda ho.
Oo, sigurado sa umaga. Pagkagising mo, may kape ka na, may almusal ka pa. Ganun ang gawin mo, kulang yan sa dilig, diligan mo. Oo, sure ako dyan. Diligan mo.
Sige ho, gagawin ko ho yun.
Sige, try mo yun. Sure yun.
The next day.
Boss,
Oh,
may problema ako.
Oh, ano na naman?
Pinalayas ako ng aking asawa.
Pinalayas ka? Bakit?
Sinunod ko naman ang payo ninyo kahapon.
Oo nga, sabi ko, diligan mo ang asawa mo. Eh, ano ba nangyari?
Eh, diniligan ko nga ho. Eh, tulog pa eh.
Diniligan mo kanina.
Diniligan ko kanina.
Oh, eh, tama naman yung diligan, oh. Bakit nagalit?
Kaso nga lang ho, sa timbahong tubig ang ngayon dinilig.
Ay, pambihira. Ginawa mong halaman yung asawa mo.
Eh, hindi niyo masinabing isang tabo laan pala.
Patay tayo dyan.